Ma'am, sir, kaibigan, naniniwala ka ba na hindi motibo o sinadya yung ginawang pagpaslang sa mag-ina? O naniniwala ka ba doon sa sinasabi nilang boga ang dahilan ng pinagmulan ng gulo at problema? So ipapakita ko po sa inyo, ako hindi naniniwala na boga talaga ang naging dahilan. Papakita ko sa inyo kung bakit. So mga sir, mga ma'am, alam naman natin na nung una pa ay may alitan at away na sila doon sa tinatawag na right of way. So para po sa akin ay hindi po boga yung naging dahilan kung bakit nagkaroon ng ganong pangyayari. Naging grounds na lang po siguro yun ng pulis o ni mamang pulis para ganti siya o kaya masasabi nating mailabas niya yung galit niya. So ipap ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga pinagsasabi ko. Kasi sang-ayon po sa mga nakalap ko, sang-ayon po sa mga napanood ko, mga investigasyon nila, ay meron akong nakuha na dahilan kung bakit po nangyari ang bagay na iyon. So, pag-uusapan natin ano-ano ang mga dahilan na iyon. So, ang unang dahilan po ay yung tinatawag na right of way nga po. Dahil ito daw si Mamang Pulis ay nakabili daw po ng lupa dito kila Lola Sonia. Tapos, bumibili ata itong si Mamang Pulis ng one meter na para daanan. one meter lapad para maging daanan, ipasemento. Sa aking narinig ay hindi po ata nag-grant yung one meter na yon. Dahil nga po, medyo natagalan ng titulo. So, yan pa, titulo, no? So, sa palagay ko, baka po doon sumama ang loob nitong si Mamang Pulis. Okay, the number two grounds is, or dahilan, is yung about po sa titulo. Yung about po sa titulo na napagbintangan o sinasabihan si Lola Sonia na estapador at manloloko daw. Bakit nasabi ni Mamang Pulis yun? Kasi nagbigay ata siya ng forty mil para doon sa tinatawag na pagpapagawa ng titulo. Pero sang-ayon kasi sa mga uh, narinig ko na paliwanag ng pamilya ay hindi ipinapagawa pa ang titulo dahil may hinihintay pa, dahil may iba pa ata ang mga nakabili, kung hindi po ako nagkakamali, ng lupa sa kanila. So isasabay-sabay na po. So sa madaling salita, nainip po itong si Mamang Pulis at binawi po yung pera. So, yun nga po, ibinalik naman ni Lola Sonia yung pera, yung forty mil na binayad ni Mamang Pulis. Pero nakakapagtaka dito ay idinimanda pa sila ng estafa. Kinasuhan pa sila ng estafa. Ibinalik na nga yung pera eh. Kakasuhan, kinasuhan pa ng estafa. Pero, eto po kasi, yan. Take note guys, pakinggan nyo maigi ah. Dahil sa mga ebidensya na ibinalik naman po yung pera talaga ay hindi nanalo itong si Mamang Pulis. For me, nasagasaan pong ego niya bilang isang pulis dahil ang kanyang pagsasampa ng kaso ay hindi nagkaroon ng aksyon. I think, am I right? Or I think, am I wrong? Kayo na po ang humusga kung tama po ang aking sinabi sa dahilan na iyan. So parehas na po sila doon sa mga bagay na yun, ay parehas na po sila nagkaroon na ng alitan o sama ng loob sa bawat isa. Magkapit bahay pa sila, di ba? So ngayon, yung boga po na nangyari ay naging grounds na lang siguro para itong si Mamang Pulis ay makabawi para sa kanya doon sa pagkapahiya na naranasan niya. Yun nga po, dahil sa hindi siya nanalo doon sa kaso or hindi rin nagagrant yung mga gusto niya. Okay. Ganito lang kasimple guys. Mga, mga sir, mga ma'am. Off duty ka. Di ba? Off duty ka kasi pulis Parañaque ka, nasa Tarlac ka, so meaning nagbabakasyon ka lang. Di, off duty ka nga, no? Okay. Wala ka pong karapatan na sumita o umaresto ng isang taong hindi naman kriminal. Or sabihin na natin ng isang tao na, yun nga, boga, thinner lang po yun. Hindi naman po yun nakakamatay. Sabihin na natin bawal, okay. Pero meron po tayong barangay, ba't hindi mo sinumbong? May pulis ng Paniqui Tarlac, bakit hindi mo in-report? Bakit ikaw ang kailangan? Napakalaking tanong niyan, sir. Kaya ako, hindi mo kayang papaniwalain na boga ang dahilan. Eto po, ang mas matindi, yung katulad na sinabi ko kanina.
Sino ba talaga may kasalanan kung bakit nangyari ang krimen na yan? Para po sa inyo, sino ang may kasalanan? Marami nagsasabi, bata raw. Oo, tama, bata. Pero, sa palagay nyo ba, magagawa ba yun ng bata? Kung ang magulang, tama ang naging pagpapalaki sa kanya? Hindi magagawa ng bata. Ikaw bilang isang ama, pulis ka pa naman. Pupunta ka doon sa lugar na yon na alam mong magkakagulo. Alam mo yun, pulis ka eh. Alam mo ang nature na pwedeng magkagulo. Okay, bakit pumunta ka na isinama mo yung anak mo, may dala ka pang baril? Kung talagang wala kang motibo. Okay, sabihin na natin magtatanggol ka lang sa sarili mo. Pero sir, sana bilang isang pulis alam mo kung kailan at sa anong pagkakataon ka dapat nagdadala ng baril. Eh, nasa loob lang ng ano eh, ng compound eh. Ba't kailangan magdala ng baril? Diba? O alam mo naman din na ang baril ay, sabi nga nila, may sa letter D daw yan. No? So sir, kung hindi ka po nagdala ng baril, ay hindi po yun mangyayari. Okay, ito pa yung isa na sinasabi ko nga po. Isinama mo na nga yung anak mo doon sa pagpunta mo, doon sa alam mong gulo naman ang talagang mangyayari. Sabi mo nga, aarestuhin mo, sisitahin mo itong si Franco. So, alam mo na talagang gulo. Sinama mo na nga, pinabayaan mo pang makisawsaw yung anak mo. Sir, pulis ka po. Unang-una, hindi ka lang tatay, pulis ka pa, peacekeeper ka. Sabi nga, tagapagpamayapa ka. Taga-disiplina. Sabi pa nga. Pero, yun na nga eh, sarili mong anak, hindi mo na disiplina. Diba? Sarili mong anak, pinababayaan mo. O sabihin na natin, dahil sa pinalaki mo siya sa ganun, hindi mo siya, yun ang pinamulat mo sa kanya eh, na pag-iisip eh. Which is, mali naman talaga. At marami naman talaga nagsasabi sa naging asal ng anak mo. Sabi nga nila, wala daw pong modo. Bakit? Eh bilang isang tatay, hindi mo po tinuruan ng kagandahang asal at magkaroon ng modo ang anak mo. Eto pa po, ang isa sa nakita ko sa video. Police Master Sergeant itong si Sir Jonel Nuezca. Pero yung babae na kapatid ata nila Franco ay nagawa niyang saktan sa bunutan. Di ba? Kaso yun? Alam niya yun kung anong kaso ang dapat niyang kaharapin doon. Di ba? Pero bakit niya ginawa? Eto. Eto yun mga sir, mga ma'am.
Nang nag-uumpisa na ang hidwaan, yung bata nakiki sawsaw na, ay nabunu-, nasabunutan ata nung yata nila Franco yon. Nakikita naman sa video eh. Bumunot tong si sir ng baril. Alam naman po natin at alam niya ng mga officer na once na bumunot ka ng baril, bumunot ka man o ipinutok mo, ang kaso mo ay isa lang. Alam niyo po yan. Di ba? So ako hindi naniniwala nang bunutin mo yun ay hindi mo po yun ipuputok. Ipuputok mo yun. Naghahanap ka lang ng tiyempo. Ng tiyempo na sa tingin mo ay pwede kang, yun nga, masabing nagtanggol ka lang talaga sa sarili mo. Pero hindi dumating yung tiyempo na yun eh. Iba ang nangyari. Yan po, makikita sa video na yung bata, yung anak mo sir, lumalaban sa matanda. Diba? Nakikita mo na nakikipagsagutan na rin siya. Yun nga po sir, hindi mo tinuruan ng tamang disiplina, pag-uugali at binigyan ng tamang pag-aalaga at modo ang iyong anak. So, ngayon, ito na. Ano ang sabi ng bata? Ang sabi ng bata, let it go, let it go. Di syempre, sagot ni no, Lola Sonia, bakit kami aalis dito? Eh, amin to, taga rito kami. Kayo ang mag-let go. Ano na sinagot ng anak mo? Di ba? My father is a policeman. Nagmalaki na siya. Pinagmalaki na niya na pulis ka po. Kaya kung ano ang gusto niya ay dapat na masunod ng mga tao na gusto niyang pasunurin. So, sa masaklap na pangyayari, sumagot si Lola Sonia ng I don't care. Eh, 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 eh. Kaya, ang sabi mo, puputukan na kita. So, pinutukan mo si Lola Sonia, isinunod mo si Franco. Sir, sa harap ng anak mo, nagawa mo yun? Ano? Gusto mong lumaki ang anak mo na ganun ang kanyang pananaw? Babae yan, sir. Magiging kriminal yan dahil pinalaki mo na ganyan ang kanyang nakikita. So mga sir, mga ma'am, Alam nyo na ngayon ang sagot doon sa tanong ko o sa tanong ko sa inyo. Sino ba talaga may kasalanan bakit nangyari ang krimen na yan? Ang may kakulangan, walang iba po ang mag-asawang pulis dahil hindi nila pinalaki ng maayos at dinisiplina ng tamang disiplina ang kanilang anak na alam na nilang nakikisawsaw na, hindi pa nila talaga sinaway, pinabayaan pa nila. Okay, yung bata ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng krimen. Pero ang may kasalanan, sir, ay ikaw at pati ikaw, ma'am. Yun nga po ulitin ko, dahil sa maling pagpapalaki mo sa anak mo. Ngayon ikaw ay nasadlak na sa kalaboso. Hustisya ang hinihingi ng pamilya Gregorio. Tamang hustisya. Maging ang isinisigaw ng maraming mga kababayan netizen natin ay ang pagbibigay ng tamang hustisya. Kaya mga sir, mga ma'am, sa tingin nyo, kung kayang tatanungin, anong hustisya ang gusto nyong maibigay sa pangyayaring ito? So, open po yung comment box section ko. Pwede po kayong mag-type doon ng inyong komento or komentaryo kung ano ba ang gusto nyo na maging desisyon para dito sa pulis na ito. Tama ba ang habang buhay na pagkabilanggo? Or sabi nga ng iba, dapat daw ay bitayin pa. Okay, pag-usapan natin yung bagay na yan. Ako po ang tatanungin mga sir, mga ma'am, ay pabor ako sa sinasabi niyong yan. Pero hindi po dahil lamang sa nangyari ngayon. Pumabor po ako dyan dahil para wala na pong maging katulad pa ni Lola Sonia at Franco na inabuso ng isang uniformado o naka-uniforming alagad ng batas o tao. Ginamit ang kanyang posisyon, ang kanyang uniforme, eka nga, para lang gumawa ng isang krimen, para lang ilagay ang batas sa kanyang kamay. So, ako po ay pumapabor dyan sa sinasabi niyong yan na bitay para hindi na po siya pamarisan pa ng iba pang mga kagaya niya o mga pulis na katulad niya na mga happy trigger din. So, pag-usapan natin ngayon yung Isang dahilan kung bakit ko nasabing happy trigger itong si Sir. May mga uh, investigasyon po akong nakalap din po na itong si Sir pala ay dalawang beses nang na-involved sa homicide. Pero, yun nga po, hindi siya nakukulong. Na-absuelto ang kaso. Bakit? Kulang ang ebidensya o walang kaukulang ebidensya. Hindi natin alam kung niluto ang kaso. Kaya siguro sa tingin niya ngayon ay maluluto pa ang kaso. Kasi ako, para sa akin, tingnan mo, bakit sa Rosales siya pumunta? Eh, Paniqui Tarlac siya, ano? Paniqui Tarlac siya nakapatay. Disgrasya. Alam niya dapat sa Paniqui Tarlac siya pupunta. Eh, bakit sa Rosales siya pumunta? Pero tinurn over pa rin siya ng Rosales Police Station. Hindi natin alam kung ano ang motibo niya doon sa bagay na yon. Mga sir, mga ma'am, baka dumating na naman po ang panahon na magkaroon naman tayo ng phobia sa mga pulis. Na kagaya noon, magtanong sa pulis, takot tayo. Takot tayo sa pulis dahil ang inaakala natin kapag yan ay pulis, sabi nga, mapang-abuso. Yung tinatawag nila na mahilig sa kotong. Yan. So, sana po ay hindi na tayo humantong sa ganun. At ang panawagan ko po sa kinaukulan ay mabigyan po ng tamang kaukulang parusa itong mamang pulis na ito, upang nang sa gayon, ang mga kagaya po namin mga ordinaryong tao ay magtiwala pong muli sa mga kapulisan. Inaasahan ko po, mga sir, mga ma'am, na ako po ay nakapagbigay ng tamang komentaryo sa inyo at nakapagbigay po ng karagdagang kaalaman patungkol po sa pangyayaring ito. Naasahan ko po na tayo po ay magkikita-kita pa po sa susunod ko pang mga video komentaryo. At kung ikaw po ay ngayon lang napadaan sa channel ko, ay inaanyayahan po kita na pakisubscribe ang channel ko. Sabay mo na ang bell icon para laging updated sa mga video komentaryo ko. Paki-like at paki-share na rin po sa iba. Maraming salamat po, mga sir, mga ma'am. Lagi po nating tatandaan na ang tamang pagpapalaki sa anak o ang tamang pagtuturo ng wastong asal o tamang pag-uugali ang siyang magiging daan upang ang iyong anak ay lumaking marangal.
Unang-una, turuan mo siyang magkaroon ng takot sa Diyos upang nang sa gayon, maging makatao din siya. Higit sa lahat, dapat po ay ginagabayan natin ng tama ang ating mga anak. Tingnan nyo, nang dahil sa maling paggabay at pagtuturo ni Sir sa kanyang anak, ayun, di ba, kulungan ang kanyang babagsakan. Uulitin ko po, huwag po nating iisipin na tayo ay merong posisyon sa lipunan or katulad po ng mga naka-uniforme na yan upang gamitin natin na pang-abuso sa mga ordinaryong mamamayan. Tandaan po natin na tayo ay pantay-pantay lamang para sa ating bayan. Higit sa lahat, kayo po ang dapat na nangunguna sa pagpapatupad ng kapayapaan. Huwag niyo pong aabusuhin kung anong posisyon meron kayo dahil baka mamaya, katulad ng nangyari ngayon, kapahamakan ang kinahantungan sa pagiging abusado ng mga uniformadong kagaya nyo. So ngayon, magpapasko si Mamang Pulis sa kulungan. Diba nakakalungkot na pangyayari sa kanyang anak? Sana tumimo sa kanyang anak ang pangyayaring ito na sana hindi ito tumanim sa kanyang pag-iisip na tama. Sana maisip ng kanyang anak o ipaunawa ng kanyang nanay na mali ang pangyayaring nangyari at hindi na dapat na maulit pang muli. Justice will prevail. Again, this is Pinas Isip ay patuloy po nagpapasalamat at nagpapaalam po sa inyong lahat. Magandang gabi at pagpalain po tayo ng ating Panginoong Diyos. Ingat-ingat mga kapinas Isip. Bye-bye. See you on my next vlog.